Mayroong problemang hirap solusyonan. Ako si Berto, maraming bagay na di maintindihan sa aking puso't isipit na pilit kong inaalam sa anong kasarian nababagay ang beking tulad ko. Ano ba talaga ako? Ano ba talaga ang nais ko? Sinisipa, binabastos at pinagsasamantalahan. Oo nang bakla ako. Ganito ba dapat ang trato sa baklang gaya ko? Bakit hindi nila ako itrato ng tama tulad ng pagtrato nila sa iba? Bakit hirap nila akong tanggapin? Dahil ba naiiba ako? Mga pangyayaring hindi ko malilimutan, mga karanasan sadyang mapanakit ng aking nararamdaman. Nakatanim na sa aking puso't isipan. Nagkakasal ng dahil sa'yo. Pinagtulungan niyo ako dahil Becky ako. Aking minamahal na kasintahan. Akala ko'y totoo ang kanyang nararamdaman. Nagkamali ako. Nagkamali sa pagpili sa'yo. Nagkakasal ng dahil sa'yo. Pinagtulungan niyo ako. Pinagtulungan niyo ako dahil Becky ako. Titingin sa salamin na magtatanong sa aking sarili. Ano na lang nagawa kong masama sa kanila? Bakit hindi nila ako kayang ipagtanggol? Ipagtanggol sa perpektong tao. Ano ba ang kulang ko? Ano ba ang nais nila para tanggapin ako? Bakla. Oo nang bakla ako. Hindi ako perpekto gaya niyo. Hindi, hindi nababagay sa lugar niyo. Ako sa ekonomiyang pinagmamalaki niyo dahil may puso ako. Tanggap ko kung ano ako. Ang totoong ako at ipagmamalaki ko ito, lalaban ako sa masasamang gaya niyo.